Kapag may nakita kang uwak sa tabi ng iyong paglalakbay, anong iisipin mo? Sa dalawang trahedyang yumanig sa India, ang presensya ng itim na uwak bago ang pagbagsak ng eroplano ay nag-iwan ng isang tanong na hanggang ngayon ay wala pa ring sagot. Ito ang itim na sugo. Kamakailan lamang, ginulantang ng isang trahedya ang buong mundo, lalo na ang mga mamamayan ng India. Isang pangkaraniwang biyahe na dapat sana'y magdadala ng mga pangarap, mga pag-asa at mga muling pagkikita ang nauwi sa kalunos-lunos na trahedya. Isang pampasaherong eroplano, ang Air India Flight one seven one, ang kumitil sa buhay ng dalawang daan apatnapu't dalawang katao ilang saglit lamang matapos itong mag-take off mula sa Mumbai at bumagsak sa isang hostel malapit mismo sa paliparan. Ngunit higit pa sa karaniwang aksidente ang bumabalot sa misteryong ito. Sapagkat bago pa man ang paglipad, isang hindi pangkaraniwang tagpo ang nakita ng mga saksi. Isang itim na uwak, tahimik na naglalakad sa pakpak ng eroplano. Isa ba itong pangkaraniwang pagkakataon o isang senyales ng malalim na babala? Hindi ito ang unang pagkakataon na may ganitong kababalaghan. Noong January nineteen sixty-six, sa loob ng kabundukan ng Mont Blanc, bumagsak ang Air India Flight one oh one. At lula nito ang isang daan at anim na pasahero kasama ang labing isang crew at wala ni isa sa kanila man ang nakaligtas. At katulad ng Flight one seven one, isang uwak rin ang nakita ng ilang ground crew na naglalakad sa pakpak ng eroplano bago pa ang paglipad. Ngunit tulad na ngayon, binaliwala rin nila ito. Dalawang insidente, dalawang trahedya, dalawang beses lumitaw ang parehong nilalang bago ang kalunos-lunos na pagbagsak. Sa iba't ibang kultura, ang itim na uwak ay itinuturing na simbolo ng kamatayan, kamalasan o babala ng kapahamakan. Ngunit maging sa banal na kasulatan, may makapangyarihang simbolismo ang ibong ito.
Ayon sa aklat ng Genesis, Kabanatang walo, talatang anim hanggang pito, pagkalipas ng apat na pung araw, ibinukas ni Noe ang bintana ng sasakyang dagat na kanyang ginawa at pinalipad ang uwak. Lumilipad ito paroot parito hanggang matuyo ang tubig sa ibabaw ng lupa. Hindi na bumalik ang uwak kay Noe. Ayon sa mga rabbinic teaching, pinaniniwalaang nanatili itong lumilipad sa mga patay na katawan sa baha, sumisimbolo ng kamatayan at kasiraan. Ayon naman sa aklat ng Leviticus, Kabanatang labing isa, talatang labing lima at Deuteronomio, Kabanatang labing apat, talatang labing apat, itinuturing na marumi ang uwak, isang hayop na hindi dapat kainin. Kinakatawan nito ang dumi, kasalanan at kapahamakan. Ayon naman sa aklat ng Kawikaan, Kabanatang tatlumpu, talatang labing pito, ang uwak ay ginamit muli sa matinding babala. Ang matandang tumutuya sa kanyang ama at umuyam sa kanyang ina, bubunutin ng mga uwak at kakainin ng mga anak ng agila. Mula pa noon, ito'y naging sagisag ng paghuhukom, sumpa at kapahamakan. Ngunit paanong maipaliliwanag ang halos eksaktong pag-uulit ng parehong pangyayari makalipas ang mahigit limang dekada? Mula nineteen sixty-six at ngayon ay twenty twenty-five. Isang itim na uwak, dalawang Air India flights, dalawang trahedya. Ayon sa mga eksperto, from a technical standpoint, a bird simply walking on the wing before takeoff would not normally cause catastrophic failure. However, the psychological impact of repeated omens in these tragedies is undeniable. Ayon naman sa isang historian, sa kulturang Hindu at Buddhist, ang uwak ay itinuturing din bilang sugo ng mga kaluluwa. Minsan ay pinaniniwalaang bumibisita upang maghatid ng mensahe mula sa kabilang buhay. Para sa mga eksperto, ang mga insidente ng bird strike ay kalimitang nauuwi lamang sa minor damage, kung mayroon man. Ngunit walang naitalang bird strike sa parehong Flight one zero one at one seven one. At wala ring ebidensya na ito ang direktang sanhi ng trahedya. Kung gayon, bakit nauulit ang parehong tagpo?
Sa Biblia, ang mga tila maliliit na pangyayari ay kadalasan palatandaan ng mas malalim na babala. Minsan ginagamit ng Diyos ang kalikasan upang magpahayag ng darating na paghatol o trahedya. Hindi natin matitiyak kung aksidente lamang ba ang pagkasunod ng dalawang trahedya. Ngunit hindi rin natin maipagkakaila ang kakaibang presensya ng itim na sugo, na sa parehong insidente, tila nagbabala, ngunit binaliwala. Ang mga senyales ay minsan dumarating sa mga pinakapangkaraniwan nating sandali. Minsan, tila hindi natin pinapansin. Ngunit sa kabuuan ng kasaysayan, ang uwak ay nananatiling simbolo ng misteryo, kapahamakan, ng pagbabalik ng mga kasalanan ng nakaraan. Ito ang itim na sugo, ang misteryo ng dalawang trahedya. Isang paalala na sa bawat pag-angat natin sa kalangitan, ang dilim ay laging nagmamasid.